So good morning mga paps. Ito na po, dumating na yung in-order ko na crankcase cover. Ito. So ipapalit natin to dito sa original niya na cover. Binili ko yung carbon na carbon dip na cover para mag-match siya dito. Okay. So ito na siya. Tsaka ito yung pares niya. Ito yung pares niya. Naka-cellophane pa yan. So, tara, kabit natin. So kanina nga pala guys, nagpakabit ako ng MDL doon sa may Getwell dito sa may Cagayan de Oro City sa Bulua. And going for a night ride, susubukan natin yung ginawang kinabit na MDL ko at saka paparinig ko rin yung PIA horn natin na sinabay ko na rin pinakabit dito. So bale gumastos ako ng around sa mga 4,400 kasama na yung labor. So try natin ha. Ito yung stock pala ng ilaw. And susubukan natin yung papailawin yung puti at saka yung kulay dilaw maya maya. Okay? So let's go. So ito yung stock. Tapos papailawin natin yung mamaya na. Ito yung dilaw. Yung dilaw. Yan yung dilaw. Tsaka ito yung puti. Grabe. Maliwanag na maliwanag yung puti, oh. Kita nyo, sakop ng mukha niya. So patayin natin kasi baka pagalitan tayo ng mga kasalubong natin, no? Pag yung pinailaw natin yung puti. At saka ito naman yung loud horn niya. Ito yung stock. Yung stock is ito yung tunog. Ito naman yung kinakabit. <laughs> Grabe. Ang lakas. So from here going to Iponan. May bibili lang kami ng ano dito.
Something na makakain. At saka check na rin kung may sahod na or may pera na sa ATM. Okay? We are now sa highway. Punta na dun sa pupuntahan. Okay, again, papailawin natin yung kulay na ilaw na dilaw. Ayan. So, at least, papailaw tayo ng dilaw. So, klaro-klaro. Makikita nyo naman. Ito, nandito na tayo sa highway ng papuntang Cagayan de Oro, no? Approaching Cagayan de Oro. Ayan. Approaching tayo. Dilaw. Dilaw na dilaw. Mag-high tayo ng puti. Maya-maya pagka wala na tayong mga nakasalubong na motor sa kotse. Kasi abala naman pagka binuksan natin yung kulay na puti. High na puti. Ano na rin, for delikadesa na rin. Kasi kung ako naman eh, ayaw ko nang magkaroon ng ganong maranasan yung mga ganon, lalo na sa mga pasaway, mga kamote na driver. Hindi man lang na parang manhid, ayaw nilang pagbigyan yung iba. Sinusubukan nila yung nilang mga MDL kahit na nakasilaw na. So for me, ayaw ko nang ganun, ayaw ko pa din ako yung isa sa mga ganun tao driver. Ayan. So, papailaw yung punta tayo ng Mercury, may bibilin tayo dito, tapos check natin yung try natin yung patay, saka kaya pasok tayo. Right. So, pasok tayo dito, tapos papailaw natin yung puti. Oh, liwanag oh. Sobrang liwanag. Okay, nandito na tayo sa may fuel gas store, may bibilin lang. Let's check natin yung ATM. Okay? So, thank you. So ito, pabalik na tayo sa bahay.
Kung saan na-test na natin yung ilaw natin, pero this time, titest pa rin natin yung ilaw dito kasi kanina hindi natin nasubukan yung high, yung puti. Kasi ayaw natin na masilawan yung mga kasalubong natin na mga motorista. Oh, so dito try natin. So pailawin muna natin yung kulay dilaw. Yan. So, yun yung, ito na yung one, napapansin niyo mga paps, yung buga ng kanyang ilaw, hindi siya gaano kalapad. Pero kasi nakatago ito eh, nakatago yung ano, nakatago yung lapad nito dun sa ilalim. Yung pagkabit natin kasi ng MDL natin nasa ilalim, hindi siya nasa yung nakausli. Kasi mas maganda at saka malinis tingnan kaysa nakausli. Pero okay naman yun kasi yung lapad ng kanyang ilaw, ito. Pero pagka test natin yung puti, siguro dito tayo banda para medyo hindi tayo nakakasilaw ng sobra. Ayan. Kaya hindi masyadong kita yung puti kasi ano. Pero pag dito, buga talaga niya. Very white kasi, nakaano siya yung off. Balik natin sa dilaw. Mamaya dun sa pagpasok sa loob, try natin yung puti. Try natin yung horn, be. Okay. Mamaya. Ito. Ito yung stock, ha. Ito naman yung bago. Yung loud. <laughs> Ayan. <laughs> Sobrang lakas. Nakakapingi yung one. <laughs> Balik natin sa stock. Pwede tayo dito. Ilaw muna tayo dito. Papasok tayo ng ano natin. Section tayo. Dito, ito try natin yung puti. Puting ilaw. Kunwari, papasok tayo ng kaya muna natin sila makano. Ito, pwede na. Oh. Ito na. Subukan natin yung mamaya. Subukan natin yung puti dito. Yung puti. Yung high.
Ito na yung high. Yan, oh. <laughs> Yun, oh. Sobrang liwanag, oh. Patay natin kasi may kasalubong. Balik natin. Nakatago yung ilaw. Grabe, lakas na buga. Kung hindi ito nakatago, kung pinapalabas ko to, siguro mas maano pa to, mas grabe pa yung ano niya. Nakatago kasi yung dito sa side, oh, may mga ano siya. Lumalabas yung kulay, yung ilaw. Ito, papasok sa bahay na. Balik tayo sa yellow. Sobrang liwanag. Baka mag-ano yung nasa harap. So at least solid yung nabili natin. Hindi masyadong mahal. May mailaw pa sana rito, pero kaso yung budget natin eh, budget friendly lang. Okay, so dito na tayo. Tayo na muna natin. So thank you for watching my video.